Alright, so after naman namin mag-vlog sa mga resort dito sa Caramoan, dito naman kami sa sentro mag-iikot-ikot. So dito maaga nagasarado ang mga tindahan, mga kainan. So around 5 to 6 o'clock nagasarado na daw dito. So ito yung Caramoan proper, yung pinakasentro nila dito. So parang nasa Palawan lang tayo. So papunta kami sa may simbahan. Kasi linggo ngayon, dadaan kami sa may simbahan. Tapos diretso na kami kakain. Kasi talagang pagod na pagod kami. Tapos yung kain namin limitado lang. Kasi dahil nga sobrang pagod tapos sobrang init. Yan, halos nakarating kami dito sa mismong sentro ng Caramoan around 3:30 yata. So ngayon naman, dito naman kayo mag-iikot. So ito yung sentro ng Caramoan, no? So kung makikita nyo yung dulo tinuturo ko, bundok yon. So ito yung simbahan na. Medyo malapit na tayo. So ang market dito, papasok. Ano, may market dyan. So meron din dito mga Pili Nuts corner, mga souvenirs and giveaways na pwede yung bilhin dito. Ayan oh, dito rin sa kabila meron Tribe Camp Souvenirs. Ayan, mga damit. Tingnan natin dito. Saglit lang, halika dito, Han. So ito yung mga souvenirs dito. Ayan. So pag galing kayo sa Caramoan, magandang bumili nito. Ayan. So mga damit naman dito meron. Ayan, mga sando. Tapos mga dekorasyon na pwedeng isabit sa may pinto or sa may ceiling ng bahay. Ayan, Bicol Express o sili oh. So 170 ang basket. Ayan. So mga keychain. Tapos mga bracelets. Ayan. Ayan, tingnan ito oh, yung mga sinasabit sa pinto. Tapos pag mahangin, tutunog yan. So doon meron din halos pares lang mga tinitinda dito. So dito, mga around 6 o'clock, pag pasapit ng dilim, medyo tahimik na dito. Eh, konti lang naman yung dito yung populasyon sa Caramoan, hindi gaya ng ibang lugar. Kasi malapit lang to sa karagatan eh. Ito barbecue. Ayun, oh.
Ayan, barbecue.
Yung barbecue, laman loob.
Laman loob.
Laman loob ba to? Siram yan, laman loob.
Tapos dutdutan.
Wala naman ang arketing laman loob.
Laman loob po.
50.
Iyo, maayos na lang. Siram yan, laman loob.
So, lakad-lakad kami, naghanap ng kainan dito sa Caramoan. Kasi wala kaming kaara-idea dito. So ito yata ang school dito. Ayan. School. Summer classes. Instituto de Caceres Caramoan Inc. So hindi ko sure kung eskwelahan nga naman talaga to. Nasa likod to ng simbahan. So actually nagkaroon akong vlog sa simbahan dito sa Caramoan. Meron akong full vlog dito. Ngayon dadaanan pa rin natin. Alright. So yung mga souvenirs dito, footwear, trading, may mga damit, may mga shorts, may mga salbabida. Halos kompleto. So, question sa mga taga Caramoan. Pag kayo'y nagmamarket, di ba yung bultuhan, saan kayo bumibili? Pumupunta pa ba kayo ng Naga? Kasi kahit yung anak ko, nagtanong sila kung paano ba sila nagkakaroon ng marami ang produkto dito. So hindi ko lang alam kung pupunta pa kayo ng Naga para bumili or malapit lang na bayan, mga karatig na bayan lang. Doon na ba kayo namamalengke? Eh, ito yung simbahan, no? So lumang-lumang simbahan, 404 years. 4 years. So nagkaroon akong vlog dito kahapon. So i-edit ko pa lang. Pero ngayon papakita ko na sa inyo kung gaano kaganda dito. <laughs> Ito yun, no? Ito yung simbahan dito. Lawak ang simbahan dito, oh. Yung patio nila. So comfort room. Ito naman yung Adoration Chapel. May basketball court. So yun yung opisina ng simbahan dito. Ito yung mismo simbahan. Ano, for 4 years, matagal na. Inakyat ko yung kampanaryo ngayon, no? Nakikita nyo, inakyat ko yun. So, last day na namin ngayon sa Caramoan. So, bukas, alas 2 ng umaga. So, actually, madilim pa yan. Susunduin kami ng van, pauwi sa Naga. Eh, wala nang tulugan to. Kahit pagod na pagod kami sa pag-explore dito sa Caramoan. Siyempre, kailangan namin makauwi na sa bahay. Ito yung simbahan. Ano?
Amen.
Yun yung retablo ng simbahan nila. So, Android TV na rin yan.
Ayan. So, yung vlog ko dito sa simbahan, i-edit ko muna. Tapos siguro by next week sa ako ilalabas. Laki ng patio dito, oh. Ayun, laki oh. Malawak. Tapos yung tuntunan niya doon sa may dulo. Ayan, sa may gate. Ayan, lumang-luma dito. Pamilya ko kasama ko dito. Nakapag-enjoy, nakapag-ikot sa halos apat na isla dito sa Caramoan. Ayan, laki dito oh. Tapos mahangin pa, presko kasi napaligiran dito ng punong kahoy, halaman. Tapos talagang belong-belo ang hangin dito. So kung makikita nyo yung bintana, lumang-luma. Ayan, wala daw dito binago. So binago lang yung pintura, ayan, mga usual na pinapalitan sa simbahan dahil sa kalumaan. Pero yung labas na structure, walang binago. So mamaya kung sakali paliparan ko tong drone para mas pakita nyo yung gabi. So dumaan lang kami dito para magdasal. And then meron daw dito malapit na kainan, yun ang hahanapin muna namin. So yun. So ito naman yung ilog nila dito. Ayan oh. Ayun. Diba, ang ganda. So papunta na kami doon sa kainan. Pero bago kayo pumunta doon, papakita ko muna sa yung ilog dito. Tapos doon sa may una-unahan, may usok na. Parang may barbecuean doon. <laughs> Ay, nakakapagod. Malayo lang yung nilakad namin. Pero sulit na sulit naman yung araw namin dito. Pero kung makikita nyo, bundok yun, oh. So itong lugar na to, maliit lamang. Tapos sa palibutan ng bundok. Tapos karagatan doon sa may gawing bandang doon. So hanggang doon yung ilog nila, oh. Layo lang talaga. Oh, galing pa kami doon sa una-unahan. Pero sulit. Ayan. So vlog kami pag nasa may kainan na kami. Alright, so nandito kami sa isang kainan dito sa Caramoan. So walang kalahati daw dito. So ito yung ulam namin na pinili dito. Ayan, laing, manok, sarap ng isda oh. Tapos meron pa silang maraming iba't ibang klaseng isda dito. Ayan oh. Karne. Ayun, tapos gulay. Hanggang sa baba may dinuguan, no? Tapos laing, paborito ng mga Bicolano. Tapos aside po sa kainan, meron din dito mga grocery na pwede nyong pagkainan. Ito.
So halos kompleto na pero maya-maya sigurado magsasara na tong mga tindahan dito. So sa labas naman meron barbecuehan. Sarap oh. Sulit ang ulam dito oh. Tapos limang rice. So maaga kaming kumain ngayon kasi hindi to gaya ng Naga na doon kahit madaling araw may mga bukas pang kainan. So dito maaga nagsasarado. Around mga 5 or 6 PM daw dito nagsasarado base sa mga lokal na nakatira dito.
Sir, 8:30 po, bukas pa kami.
8:30 daw, bukas pa. Kasi yung una kasi namin nakausap doon, mga alas 6 daw, lahat nagkasarado na dito eh.
Po, bukas pa kami.
8:30, bukas pa. Anong kainan to, te?
Po?
Anong pangalan ng kainan?
Andiyan po sa labas. May pangalan po yan.
Tignan natin. Tignan natin dito. So meron daw ano dito sa labas, meron pangalan. Ayan. Ito yung Reyes na kainan dito, yung kinain naman kanina. Tapos meron din dito barbecue. Ayun oh. So, yan natin. Oh, ito yung MH Reyes store, tapos sa katabi may kainan. So medyo mainit na talaga panahon dito. Kahit nasa may karagatan ka tapos bundok, talagang medyo mainit. Ayan, oh. So busy ang mga tao sa ganitong oras. So kaya naman tayo. Ito yung barbecue dito. Ang dami mo pilian. Ayun, oh. Dugo, isaw, hotdog, tapos barbecue. Tapos dito kung gusto nyong soft drinks, marami dito. Tapos beer, inumin. Ano, mag-order tayo?
Pas mo na.
Pas mo na. So pwede may magpilian dito, oh. Oh, dami. Daming option. Pwede maging ulam, may lumpia pa sa dulo. Dami bumibili, oh. So dito naman kung may kailangan kayo sa pagluto nyong gulay, ito yun, oh. Kompleto na dito. Yan, may pansit na rin dito para sa almusal. So, ay, init. Kaya na pa kami lakad ng lakad tapos talagang ramdam na ramdam mo yung init dito sa lugar. Pero kahit papaano, hindi to gaano kainit kasi dito talagang napalibutan ka ng bundok tapos karagatan. So tabi-tabi lang, doon may bigas. Dito meron rin naman yata dito bigas. So kakain na kami. So ito yung mga ulam dito. Ang dami, hanggang 8:30 sila bukas dito sa MH Reyes. Kaya kung naghahanap kayong kainan dito sa Caramoan, pag kayo napadpad dito sa lugar na to, tapos wala talaga kayong idea sa mga kainan dito. So dito lang kayo sa may MH Reyes. Bukas sila hanggang 8:30 ng gabi. O at least may mapupunta na kayo pag napanood nyo ang vlog na to, tapos pumunta kayo dito sa gawing banda ng Caramoan, Camarines Sur. So yun, kain na kami.
Alright, so papakita ko sa inyo kung gaano katahimik na dito sa Caramoan sa ganitong oras. So pasensya na, nakahubad ako kasi sobrang init dito. So kung makikita nyo, alas 9 ng gabi dito. So ito yung dinadaanan ko, madilim. Ayan. So dito, pag ganitong oras, sarado na yung mga tindahan, yung mga kainan. Ito, napakatahimik na dito sa lugar na to. Ganito ang sitwasyon dito kapag gabi na. So may mga tambay pa naman, pero sabi ko nga sa inyo, yung mga establishments dito, sarado na siya. So ito yung Big Bro, sarado na. Ito yung papunta doon sa Paniman. Yung Paniman, yun yung mga sikat na resort na pinunta namin kagabi. So dito rin yung daan palabas ng Naga. So ito, eskwelahan to ng Caramoan. So kung makikita nyo, halos dito sarado yung mga establishments. Wala ka na makikita dito, kainan, mga bilihan souvenirs, milkteahan, wala na dito. So ganito katahimik dito sa lugar na to sa ganitong oras. Diba? Ayun. Halos konti na lang dumadaan ng mga motorsiklo, pero wala na dumadaan ditong tricycle, jeep, bus, wala na. So kung makikita nyo, halos bilang mo ng mga tao lumalabas dito pag ganitong gabi. May bangko naman dito, UCPB, kaso talaga sa isang lugar, pag isa lang talaga ang bangko, madaling maubos ang cash nila sa ATM. Kaya so, sobrang daming nag-withdraw dito. Pero pag maraming bangko dito, syempre may pagpipilian sila kung saan sila pwede mag-withdraw. Pero dito walang option dito. Talagang UCPB lang dito ang bangko. So ito yung mga dumadaan dito, mga tambay. Ayan. Diba? So yun, pinakita ko lang naman sa inyo kung gaano katahimik dito sa Caramoan pag ganitong oras. Ah, pasok na ako.